Hindi napigilan ng megastar na si Sharon Cuneta ang kanyang emosyon nang talakayin ang mga di umano'y paninira laban sa kanyang asawa, si dating Senador Francis “Kiko” Pangilinan, na kasalukuyang kumakandidato muli sa Senado. Sa isang press conference noong ika-5 ng Mayo taong 2025, ipinaabot ni Sharon ang kanyang saloobin ukol sa mga maling impormasyon at propaganda na ipinapalaganap laban sa kanyang pamilya. Ayon kay Sharon, hindi niya maintindihan kung bakit may mga taong gumagamit ng pekeng balita upang sirain ang reputasyon ng kanyang asawa. Aniya, "Hindi ko kayang intindihin kung bakit may mga tao na ginagamit ang disinformation para sirain ang asawa ko." Dagdag pa niya, "I never liked politics. Kasi nga, in the Philippines, pagkaganda-ganda man ang intensyon mo, pagkaayos-ayos man ang puso mo, natatalo ka ng fake news sa kabudget na bilyon-bilyon ng ibang kandidato, na wala naman kami." Ipinunto ni Sharon na lahat ng kanilang yaman ay pinaghirapan nilang mag-asawa. "Lahat ng meron kami, pinaghirapan naming dalawa," dagdag pa niya. Hinamon din ni Sharon ang publiko kung bakit ayaw nilang iboto si Kiko, gayong patuloy nilang itinatama ang mga maling impormasyon laban sa kanya. "Bakit po ba ayaw niyong iboto si Kiko? Ano po yung mga doubts ninyo? Kasi lahat ng kasinungalingang nilalabas against him, may resibo kaming katapat. Mayroon kaming magpapasawalang katotohanan doon sa mga binibintang nila, sa mga paninira nila," pahayag ni Sharon. Matatandaan na ilang linggo na ang nakalilipas nang magreklamo si Kiko Pangilinan tungkol sa mga pekeng balita na kumakalat laban sa kanya, kabilang na ang isang insidente kung saan nakita siyang kumakain gamit ang takip ng kaldereta sa isang vlog ng isang kilalang vlogger. Bilang tugon sa mga patuloy na paninira, nagsampa sina Sharon at Kiko ng kasong cyber libel laban sa showbiz columnist na si Cristy Fermin. Ayon sa kanilang legal na koponan, ang mga pahayag ni Fermin ay walang basehan at malisyoso, at labag sa kanilang karapatan bilang mga pribadong individual na may karapatang maprotektahan laban sa mga paninirang walang katotohanan. Sa kabila ng kanilang pagiging mga pampublikong personalidad, iginiit nina Sharon at Kiko na may karapatan din silang maprotektahan laban sa mga maling impormasyon na nagdudulot ng pinsala sa kanilang pamilya. Ayon kay Kiko, "Oo, kami ay mga public figures, pero may mga karapatan din kami. Hindi porket public figure ka, ayos lang ang mga kasinungalingan at paninira laban sa iyo." Samantala, si Sharon ay patuloy na nagbabahagi ng kanyang saloobin sa social media, kabilang na ang kanyang Instagram account, kung saan ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa mga hakbang na isinagawa ng Google at YouTube upang isara ang ilang mga YouTube channels na kumakalat ng pekeng balita laban sa kanila. Sa isang post, sinabi ni Sharon, "Thank you po, Lord.
Dapat lang talaga. Ang mga hakbang na ito nina Sharon at Kiko ay nagpapakita ng kanilang determinasyon na ipaglaban ang kanilang karapatan at protektahan ang kanilang pamilya laban sa mga maling impormasyon at paninira. Sa kabila ng mga hamon, patuloy nilang ipinaglalaban ang katotohanan at ang kanilang integridad bilang mga individual at bilang pamilya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?